Mula sa madilim na bahagi, malinaw na nakita ni Celine ang mga ginagawa ng mag-anak. Ang amang si Mang Gaston ay abala sa pagsasalansan ng mga tuyong kahoy. Si Aling Linda naman ay abala din sa pagtatadtad ng karne ng tao. Natitiyak niya iyon dahil braso ang hawak nito. Samantalang ang magkapatid na Rodel at Mara abala sa pagkain ng mga hilaw na karne. Marahas na lang na napabuga ng hangin si Celine habang nakatingin sa mga ito. Marahil ang tinatadtad na karne ng mga ito ay ang sakay-sakay ng sasakyan na nakita nila. Lalong nag-alab sa galit ang dibdib ng dalaga. Anumang sandali ay parang sasabog na ito at mariin na lang niyang kinuyom ang kamao kahit magdugo pa iyon dahil sa pagbaon ng matalas niyang kuko sa sariling laman. Huminahon ka muna, Celine. May tamang oras para sa paniningil. Wika niya sa kanyang sarili. Habang lumalalim ang gabi, isang alulong ng aso ang narinig nila sa di kalayuan. Nagkatinginan pa silang apat na parabang nagtatanungan. Aso kaya iyon? Tanong ni Aling Linda. Kibit balikat naman ang naging tugon ni Mang Gaston. Ang magkapatid naman ay binaliwala na ang narinig na alulong at hindi pinansin ang sinabi ng ina. Iyong bihag natin, kailan natin siya kakatayin? Biglang naalalang itanong ni Mara.
Bukas na bukas din, mga anak. Mukhang masarap ang karne niya. Kita naman sa kutis.
Wika ni Mang Gustin na tila gusto pang maglaway. Hindi ba pwedeng putulin na lang muna natin ang braso niya? Para ngayon pa lang matikman na natin kung talagang masarap. Suhestyon naman ni Aling Linda sa kanila. Bukas na lang, inay. Baka hindi rin natin maubos. Busog pa kasi ako eh. Wika naman ni Rodel sabay himas ng tiyan. Bago matapos ang pag-uusap ng mag-anak, napagkasunduan nga nila na bukas nila kakatayin ang kanilang bihag. Pumasok na ang apat sa loob ng bahay na yari sa pinagtagpi-tagping kahoy at tabla. Ilang sandali pa ay alipin na ng katahimikan ang lugar na yon. Samantalang si Celine ay abala naman sa ginagawa nitong pagsusuri sa lugar.
Sa gilid ng bahay ng mga ito, nakita niya roon ang lahat ng iba't ibang uri ng gamit, katulad ng pala, palakol, asarola at iba pa na hindi niya alam kung ano ang tawag. Mayroon din siyang nakita na mga laruan, indikasyon na kahit bata ay naging biktima ng pamilyang yun. Sinuyod pa niya ang kaloob-looban ng bahay na hindi namamalayan ng pamilya. Sa pinakakusina ay naroon ang iba't ibang uri ng patalim na ginagamit nila sa pagtadtad sa katawan ng tao. Kung hindi siya aswang, hindi niya marahil matatagalan ang nakakasulasok na amoy ng lugar na yon. Oras na, bulong niya. Nagising si Mara na tila may tumatawag sa kanyang pangalan. Hindi na siya nagdalawang isip na lumabas sa kanilang bahay. Naglakad-lakad pa siya hanggang sa makarating sa may kuweba kung saan naroon ang bihag nila. Kinusot-kusot pa niya ang kanyang mga mata sa pag-aakalang dinadaya lamang siya ng kanyang paningin. Ngunit may babaeng talagang nakatayo sa bukana ng kuweba. Sa pag-aalalang nakatakas ang bihag ay agad siyang tumakbo palapit dito. Huli na nang malaman niya na isa pala iyong bitag. Napahawak na lang siya sa kanyang leeg na unti-unting nalalaglag sa lupa hanggang tuluyan na iyong bumitaw sa pagkakakabit sa kanyang leeg. Ayaw pa sanang tumayo ni Rodel dahil antok na antok pa, kaya lang ay tinatawag siya ng kalikasan. Pikit pa ang isang mata nang maglakad siya palabas ng bahay. Hindi pa man siya tuluyang nakakalabas ay isang bagay na ang pumulupot sa kanyang leeg. Tuluyan nang nagising ang kanyang diwa. Nais man niyang sumigaw ay hindi naman niya magawa. Nagpapasag pa siya ngunit lalo lang humihigpit ang manipis na tali sa kanyang leeg. Mula sa kanyang likuran ay lumipat sa kanyang harapan si Celine na nakangisi. Nanlaki ang mga mata ng binatilyo sa pagkakatitig sa kanya. Halos lumuwa na rin ang kanyang mga mata. Dinukot iyon isa-isa ni Celine at isinubo sa bibig ng binatilyo na sige pa rin sa pagpupumiglas. Kinabukasan, hindi na nagisnan ng mag-asawa ang dalawang anak. Hinanap ni Aling Linda ang mga ito sa buong kabahayan ngunit ni anino ng mga ito ay hindi niya makita. Si Mang Gaston naman ay agad na tinungo ang kuweba kung nasaan ang bihag, ngunit ganoon na lang ang pagkagulat sa kanya na wala ito roon. Hinawakan pa nito ang taling ginamit at inamoy iyon. Agad siyang bumalik sa kanilang bahay. Nakasalubong pa niya ang asawa na nag-aalala.
Wala ang ating anak.
Wika nito sa asawa.
May problema tayo. Nawawala ang ating bihag.
Pagbabalita ni Mang Gaston. Ano? Paano nangyari iyon? Hindi kaya magkakasama ang tatlo? Hindi naman umimik si Mang Gaston. Iba kasi ang nararamdaman niya. Parang may mali sa nangyayari. At isa pa, iba ang naamoy niya sa bihag nila. Parang hindi amoy karne ng pangkaraniwang tao. Hinanap ng mag-asawa ang dalawa nilang anak sa kung saan-saan hanggang bumalik na lang sila sa kanilang tahanan. Pagod at uhaw lang ang naranasan nila, ngunit may mas matindi pa palang madadatnan sa pagbalik. Para silang itinakasan na ng sariling lakas. Parehong nagatog ang kanilang tuhod. Nanginginig rin ang kanilang buong katawan. Sa harap mismo nila ang wala ng buhay na anak nila. Si Mara, ang ulo nito ay ginawang kwintas na nakasabit sa leeg nito. Wala na ring binti at kamay. Wakwak din ang tiyan nito. Samantalang si Rodel ay halos matanggal na ang ulo nito sa pagkakakabit sa leeg. Dinukot din ang mga mata nito at wakwak din ang sariling tiyan. Napaluhod na lang si Aling Linda sa lupa habang sapo ang bibig. Nag-uunahan din sa pagragasa ang kanyang mga luha sa mga mata. Si Mang Gaston naman ay galit ang nagpapaikot-ikot. Hindi malaman kung ano ang dadamputin na. Sumigaw din ito na halos mapaos na. Samantala, naaliw naman si Celine sa pinagmamasdan na ang mag-asawa.
Sino ang gumawa nito? Lumabas ka!
Sigaw ni Mang Gaston. Tulala pa rin ang mag-asawa dahil sa nangyari sa kanilang dalawang anak. Hindi sila makapaniwala na mayroong gagawa nun sa kanila. Ang ginagawa nila sa ibang tao ay nangyari din sa kanilang mga anak. Ilang sandali pa ay lumabas na rin si Selena sa kanyang pinagkukublihan. Humarap siya sa mag-asawa. Nagkatinginan naman ang mga ito nang makita siya. Ilang sandali pa ay nanlisik na ang kanyang mga mata.
Ikaw ang may gawa nito sa anak namin.
Nagbabaga ang mga mata ni Mang Gaston na nakatingin sa dalaga. Ngumiti lang ng nakakaloko si Selena. Iba yung saya ang kanyang nararamdaman ng sandaling yon. Tila ang dugong aswang na nananalaytay sa kanyang ugat ay biglang nabuhay. Iyon marahil ang kabilang bahagi ng kanyang pagkatao. Malupit at walang awa.
Maya-maya pa, naghagilap ng maaaring ipanlaban sa kanya si Mang Gaston. Nakita nito ang palakol sa tabi. Kinuha niya iyon at mabilis na humakbang palapit sa dalaga. Kasing bilis naman ng kidlat na nakaiwas si Celine sa pagtama sa kanya ng palakol. Sunod-sunod pa siya nitong inatake hanggang hingalin ang lalaki sa paghabol sa kanya.
Dudurugin kita ng pinong-pino kapag nahuli kitang babae ka. Magbabayad ka sa ginawa mo sa mga anak ko.
Banta pa nito sa kanya habang naniningkit ang mga mata. Nakisali na rin sa pag-atake sa dalaga si Aling Linda. Kinuha nito ang asarol na gamit na pambungkal ng lupa at sumigaw na hinahataw sa kanya. Ngunit mabilis ding iyong naiwasan ni Celine. Nagpahabol si Celine hanggang sa loob ng gubat. Hindi alam ng mag-asawa na may patibong na nakaabang sa kanila. Hindi nagtagal ay nagpaligsahan na ang mga sigaw ng mga ito. Nahulog sila sa isang hukay na natatakpan ng mga tuyong dahon at mga sanga. Tumayo si Celine sa tabi ng hukay at pinapanood ang dalawa habang pinapapak ng iba't ibang uri ng makamandag na ahas. Hindi naglaon, halos lumobo na ang mga katawan ng mga ito dahil sa dami ng kagat at pagkalat ng kamandag sa katawan nila. Ilang sandali pa ay halos malunod na sila sa dami ng ahas at nagkumpulan sa kanilang katawan. Mabagal naman ang mga hakbang na bumalik sa bahay ng mga ito si Celine. Naabutan niya roon si Miguel. Kasalukuyan nitong binubuhusan ng gas ang buong paligid. Bago iyon sindihan, lumingon muna ito sa kanya. Hindi umaalis ang dalawa sa harap ng natutupok na bahay. Nais nilang makatiyak na wala nang matitirang anumang bagay sa bahay na yon. Maging ang mga katawan ng pamilyang kanibal na nakatira sa lugar na yon. Bagamat tutol si Miguel sa ginawang paraan ng pagkitil ng buhay ng dalaga sa buong pamilya, inisip na lang niya na mas brutal ang dinanas ng mga biktima ng mga ito. Gusto na lang niyang isipin na dapat lang na malupit na paraan din magbayad ang mga ito. Bago umalis, dumaan muna sila sa komunidad ng tribong naninirahan sa lugar.
Maraming salamat sa inyo. Sa wakas nawala na rin ang salot sa lugar namin. Malaya nang makakagala sa gubat na ito ang mga bata na wala kaming kailangang alalahanin.
Wika ni Apong Binag na bakas ang saya sa mukha. May ilang kasapi ng tribo na nagpasalamat din sa kanila. Maging si Ilad ay malawak na ngumiti sa kanila at nagpasalamat din. Hindi na pinaunlakan ng dalawa ang pag-anyaya ni Apo Binag na tumigil muna sila sa lugar nila. Pasensya na po kayo. Kailangan na po naming umalis. Nagmamadali din po kasi kami. Wika ni Miguel. Hindi na rin naman sila pinilit pa at naglakad na nga pabalik sa kanilang sasakyan. Habang tumatakbo ang kanilang kinalulunanan, isang buntong hininga naman ang pinakawalan ni Celine na nagpalingon sa binata. May dinaramdam ka ba? Tanong ni Miguel na bahagya lang siyang sinulyapan bago ibalik sa harap ang tingin.
Naisip ko lang na parang sobrang sama naman ng ginawa ko. Pakiramdam ko kasi sa ginawa kong yun, parang iba akong tao. Iba ang kasiyahan ko kapag nakakakita ako ng dugo.
Sabi ng dalaga. Marahil ay lumalabas lang ang kakaibang bahagi ng pagkaaswang mo. Pero huwag mong isipin na masama ka. Tandaan mo, wala pa rin tatalo sa kasamaang ginawa nila sa mga inosenteng tao. Paliwanag naman ni Miguel. Hindi na lang umimik ang dalaga. Sumandal na lang siya at tumingin sa labas. Napapaisip na bakit pa puro mapuno ang kanilang nadadaanan. Pakiramdam niya ay unti-unting nauubos ang lakas niya. Gusto sana ang umidlip muna ni Celine, ngunit natigilan siya nang makita na madilim na sa labas. Napalingon siya kay Miguel na nakakunot ang noo.
Ano ang nangyayari? Bakit biglang dumilim?
Tanong ng dalaga. Hindi ko alam pero hindi ko gusto ang nararamdaman ko ngayon. Sagot naman ni Miguel. Hinigpitan pa ng binata ang hawak niya sa manibela. Pakiwari niya kasi anumang sandali ay mabibitawan niya iyon. Tila may malakas na pwersa ang humahatak sa kanila. Ilang sandali lang ay natanaw nila sa harapan ang nakakasilaw na liwanag. Halos mapapikit sila dahil sa mahapdi iyon sa mata. Paglampas nila sa liwanag na iyon ay tila naging normal muli ang nasa paligid nila. May araw na muli at may mga puno sa magkabilaang daan. Itinigil muna ni Miguel ang kanilang sasakyan sa tabing daan at hinarap ang dalaga. Ayos ka lang ba? Nag-aalalang tanong ni Miguel. Tumango lang si Selena, inayos na lang nito ang pagkakaupo. Si Miguel naman ay nagpatuloy na sa pagmamaneho.
May ilang oras nang nagmamaneho si Miguel nang may mapansin na kakaiba. Parang paikot-ikot lang tayo ah, sabi ni Miguel.
Tingin ko din, tignan mo yung puno na yon na may malaking bato. Makailang beses na natin yang nadaanan.
Wika naman ni Selena sabay turo sa direksyong yun. Malapit na rin tayo maubusan ng gas, sabi ng binata. Napamaang na lang si Selena sa sinabi ng binata, parang kandilang nauupos na na napasandal na lang ang dalaga. Maya-maya nga ay tumigil na ang kanilang sinasakyan na kanilang kinalulunanan. Indikasyon na wala na iyong gas. Napapahampas na lang si Miguel sa manibela. Kailangan nating maglakad at humingi ng tulong, wika ni Miguel. Wala namang imik na sumunod si Celine nang bumaba ang binata sa kanilang sasakyan. Nakapamewang pa si Miguel habang nakatayo at nakatingin sa mga mayayabong na puno na nasa tabing daan. Sa tingin ko, sadya tayong naliligaw, wika nito na hindi lumilingon sa dalaga.
Baka kailangan natin baliktarin ang ating mga damit para makabalik tayo sa ating pinanggalingan.
Suwestyon naman ng dalaga. Doon napalingon si Miguel. Sa tingin mo kaya, epektibo yan? Tanong nito. Nagkibit balikat lang si Selena. At pagkatapos nga ng ilang sandali na kanilang pag-iisip, binaliktad na nila ang kanilang suot. Pero kailangan pa rin nating maglakad, wika ni Miguel.
Umpisa na natin para makaalis na tayo sa lugar na to. Hindi ko alam kung sino ang may balat sa ating dalawa at puro kamalasan na lang ang nangyayari sa atin.
Hindi napigilang sabihin yun ni Selena at nagreklamo na. Lumambot naman ang ekspresyon ng mukha ni Miguel. Batid niyang pagod na ito sa dami ng kanilang pinagdaanan. Pasensya ka na, ako ang dapat sisihin sa nangyari sa atin. Niyakap na lang ni Miguel ang dalaga para ito'y kumalma. Ang bilis kasi ng tibok ng puso nito. Alam niyang parang bulkan na ito na malapit ng sumabog. Dahan-dahan lang ang kanilang lakad. Maya-maya ay bigla namang tumigil si Miguel. Nagtataka naman na napatingin dito si Selena na nasa kanyang likuran.
Bakit na naman?
Tanong ng dalaga. Tingnan mo ang sinakyan natin. Umikot lang tayo, tugon ni Miguel. Nahihiwagaan na talaga si Miguel sa kung ano ang nangyari sa kanila. Kanina pa rin niya pilit na kinakausap sa kanyang isipan na si Habek, ngunit wala siyang matanggap na tugon mula rito.
Hay, pagod na talaga ako. Kahit pa sabihin may dugo akong aswang eh, marunong din ako mapagod.
Iritable nang sabi ni Celine at sumalampak na lang ito sa lupa. Si Miguel naman ay malalim ang iniisip. Kahit anong piga niya sa kanyang utak ay wala talaga siyang makuhang sagot sa kung ano ba talaga ang nangyari sa kanila. Ilang sandali pa ay nakarinig sila ng paparating na yabag. Sabay pa nilang nilingon ang pinanggagalingan nun. Pagkamangha ang rumehistro sa kanilang muka. Bago pa sila mamalayan ng mga kakaibang nilalang na naglalakad patungo sa kanilang kinaroroonan, ay agad nang nahila ni Miguel ang dalaga sa likod ng katawan ng puno. Nang makalampas ang mga nilalang na may kakaibang anyo ay saka sila lumabas sa kanilang pinagkukublihan.
Ano kaya ang mga yon?
Puno pa rin ng pagkamangha ang tono ni Celine habang sinusundan ng tingin ang mga yon. Ganoon din si Miguel, nakasunod lang din ang mga mata niya sa mga iyon at kitang-kita nila kung paano bumubukas ang puno at pumapasok ang mga ito doon.
Tama ba ang nakikita ko? Hindi kaya ako'y namamalikmata lang dahil sa dami ng pinagdaanan natin?
Tanong muli ni Celine na hindi pa rin umiimik ang binata. Niyugyug na ng dalaga ang binata dahil daig pa nito ang namatanda.
Ano ba ang nangyayari sa'yo?
Tanong ng dalaga. Noon lang tumingin si Miguel. Celine, tingin ko wala na tayo sa mundo natin. Tugon ni Miguel. Tila lalong naguluhan naman si Celine sa sinabi ng binata. Kinurot-kurot pa nito ang pisngi sa pag-aakalang panaginip lamang ang lahat. Muling narinig ni Celine na nagsalita ang binata. Anito, maaaring nasa mundo sila ng mga engkanto.
Marahil, ang liwanag na nakita natin kanina ay ang portal papunta sa mundo nila.
Wika pa ni Miguel.
Papaano tayo kung ganon? Paano tayo makakaalis dito? Gumawa ka ng paraan, Miguel. Baka sa susunod eh, sa labas na ng mundo tayo makarating neto.
Naiiyak ng sabi ni Selena. Parang gusto na lang na magpapapadyak ng dalaga dahil sa kawalan ng pag-asa. Kahit may dugong aswang siya at laking probinsya, kailanman ay hindi sumagi sa isip niya na mayroon pang kabilang mundo maliban sa mundo na kanyang ginagalawan. At walang nababanggit ang kanyang abuela noon na mayroong mundo ng mga engkanto.
Pero ngayon, itanggi man niya na hindi totoo ang mundo ng mga engkanto, nagtutumining na sa kanilang harapan ang katotohanan. Katulad ng mga nilalang na may kakaibang anyo kanina. Tumingin siya kay Miguel na nakatitig din sa kanya. Alam niyang pareho sila ng laman ng isipan ng mga sandaling yon kung paano makakaalis sa mundong iyon.